Use parachute in a sentence. Huwag kang malikot, parachute. Ha? Dumating na po ang bigay ng ating sponsor. Ilaw po. Buksan natin. Thank you, Marian BJ. Magagamit po natin sa ating pagbablog. Ayan po ang magic payong. Umuulan dito. Darating lang ni Don Paratot. Dala-dala ang kanyang Ella, Ella, Ella.
Ah, na-adjust pa to. Hmm. Yan.
Ayan, mataas.
Mataas.
<laughs> Ang harotay. Ang haba po.
Pwede rin. Huwag natin i-adjust kung na-adjust pala yan. Hmm.
Parang mic ah. So, ayan po yung ano niya. Stand ng ilaw. Spotlight ba yan? LED lahat yan.
Hmm. Ito, kung saan gusto mo yung kulay. Ba, hindi, di.
Ano po? Don Paratot. Didi. Anong Didi? Bastos?
Hindi siya di ano, di kuryente.
Didi?
Ito, USB lang.
Ah, liwanagin mo. Didi lang sa Didi. Bisaya.
So, yung mga nagkakamera sa mga nagbablog ng pagkain, tumutulo na yung laway nila sa pagkuha. Habang kumakain yung binablog nila. <laughs> Ayan po. Thank you, Marian, BJ. Love you. Guys. Yan po ang bigay ng ating sponsor, Gilaw.
Kailangan yata kasi. Dito ako.
Magic na wala si Don Paratot. Yung walang paalam. Oops, para ako nakasakay sa elevator. Ayan, napulit ang ating superstar. Wearing his blue, navy blue pull-on sweatshirt. <laughs> And his
Yes,
checkered pajama.
basta basa ka muna kasi.
Yun, magte-thank you lang po ako sa nag-sponsor. Magagamit yan namin. Thank you, thank you, thank you. Another blessing na naman po. Ayan, iba-ibang kulay niya. Ngayon, red. Red ba yan? May green. Pinapalitan lang yung ano. Pero maliwanag pa rin pala. May yellow. Naninilaw pa. <laughs>
Babago ba kulay ko?
Tignan natin yung effect. Effect, perek, pek. Hindi ma-shoot ni Don Paratot. Use parachute in a sentence.
Yan, blue. Pwedeng gusto maliwanag, maliwanag.
Huwag kang malikot, parachute. Ha?
Kung gusto mo maliwanag, maliwanag, ganyan. Gusto mo naman ito.
Puti. Siyempre, maliwanag. Yan pinaka ano, puti.
So, ayan na po.
Yan.
Okay, iba-ibang kulay.
Mas na.
Thank you sa sponsor.
Ayan, nababago pa rin. Dito.
Nababago?
Pero parang ano, yung warm.
Okay, bye mga kuracha. God bless us all. Ingat po tayong lahat.
Tapos nalalakasan, nahihinaan.
Hindi pa pala tapos. Nagde-demo pa pala si Don Paratot. Sorry naman. Teka, teka. <laughs>
Nahihinaan.
Nalalakasan pala at nahihinaan ng ilaw. Oh, okay.
Ang todo. Tapos tingnan natin kung gagana sa USB.
So, ang tanong, gaano siya katagal naglalast? Oo, oh, naglalast. Last, last.
Aba, eh ano,
Aba, eh ano?
sa kuryente, ayaw sa battery.
Ah, okay. Di kuryente po siya, di shock-shock. Alright, bye.
Ayaw sa...
Bye-bye ka muna sa mga ating kakuraching-ching.
Bye-bye.
<laughs> Alam na, alam. Bye-bye.
Hindi na, hindi sa...